Dito ako ngayon sa lote, sa bahay kubo, ayan oh. So may ano, hindi maganda yung nadatnan ko, nasira yung coral at net na ginawa ko. Paano ba yan? Nasira na, napunit. Ay, nako. So ngayon nandito ako kasi may puputulin akong puno ng kahoy na maliit pa naman pero kailangan putulin para at least hindi na ano, makasira sa bubong. Ito maliit pa. Ayan. So kailangan kong putulin ito dahil pag lumaki mas lalong ano siya, mahirap. Magagastos pa ako ng puputol. Ayan oh. Lumalaki na kasi siya. Isang ipil-ipil at saka anong tawag dito? Jimilina. So ayan, papunta na siya dyan sa bubong. So kailangan ko siyang putulin hanggat ano pa siya, maliit pa. Kasi pag malaki na siya, ayan, mahirap na siyang tanggalin katulad niyan, oh, malaki na. So kailangan ko siyang putulin. Pagpasensyahan niyo na po, kailangan ko pong putulin kasi pag lumaki, mas lalong mas magkagastos ako. So ayan, so kailangan ko itong putulin mamaya. So ayan, yun yung nangyari din doon sa likuran. Paano ba yun doon? Sira na yung ano ko? Kural? <laughs> Sira na yung kural ko. Yan, tumubo na yung tinanim kong ano dito. Oh. Tinanim kong saging. Tumubo na. Doon din sa kabila. <clears throat> Ito din oh. Kailangan na siguro linisin tong ano, kamote. Ito din yung isa. Oh, nasira siya doon oh. Sira. Tapos isa pa. Kawan nila. Nanakaw sila ng kuan oh. Kamuting kahoy. Ayan. Maganda ba kaya yan sa inyo? Ayan oh. Wala na'y unod. Mangwaan nag-unod. Ayan, ito pa oh. Ayan. Oh. Nilabtan.
Minabali. Marami ng bunga yung kapayas oh. Bali.
Awasa. Iktan birakon. Asa? Ah, dapita. Lagi. Bali na ang isa.
Una. Patay.
Yan. <laughs> Agoy ni padulong gyapon sa atop. Padulong sa atop. Ay, nasira ang kuan oh. Nasira ang Kisi. Di nakayanan. Putol na. Nasira yung ano ko, oh, bubong. Di nakayanan. Yan oh.